Kumusta? Ito ang DreamStart Labs. Sa video na ito, gusto kong ipakita sa inyo kung paano magdagdag ng miyembro sa kalagitnaan ng cycle. Ipagpalagay natin na may bagong miyembro na gustong sumali sa savings group. Para gawin iyon, pumunta tayo sa meeting at magsimula tayo ng bagong meeting. Pindutin ang simulan na ngayon. Pindutin ang OK. Pumunta tayo sa attendance. Mag-scroll tayo sa ibaba at piliin natin ang magdagdag ng bagong miyembro sa grupo. Pindutin ang Oo. Piliin natin ang first time sa DreamSave. Ilagay natin ang pangalan ng bagong miyembro, ang kanyang kasarian, ang marital status, edukasyon, at ang kanyang araw ng kapanganakan. Pindutin ang susunod. Dito, papipiliin ka kung kaya mo bang magdagdag ng larawan. Pwedeng mamaya na o sa susunod. Pindutin natin ang hindi. Mamaya na lamang. Ilan ang mga nakatatanda sa kanilang pamamahay? At ang mga dependent, pindutin ang susunod. Ilagay natin ang kanyang mobile number. Ayan. At kung nagkataon naman na yung miyembro ay walang mobile number, pwede nating piliin ang wala akong phone. Pindutin ang susunod. Dito ay ang mga optional na mga impormasyon. Pwede natin itong lagyan dito at pwede ring hindi. O pwedeng sa susunod. Pero sa pagkakataong ito, ipagpaliban na lang muna natin. Pindutin ang susunod. Gumawa ng passcode. Itago ang passcode. Tapos pindutin ang susunod. I-check ang box. Pagkatapos, pindutin ang lumikha ng aking profile. Ayan, dito nakikita lahat. Ayan, dito nakikita natin ang mga impormasyon sa kanyang nararapat na lokasyon. Pumunta. Kung tama naman lahat ng mga nakikita nyo, pindutin natin ang tapos na. At gandun lang din sa nakagawian. Pindutin ang ihatid ang star.
Pindutin ang tapos na. Dito papipiliin tayo kung mayroon bang paunang savings si Juan. Pagpalagay natin na meron, pindutin ang oo. Ilagay natin ang dalawang shares. Pindutin ang susunod. Magpatuloy. Pindutin ang susunod. Dito papipiliin tayo ng kanyang goal. Piliin natin ang negosyo. Ilagay natin ang target ni Juan. Sabihin natin ang target ni Juan ay nasa 20,000 pesos. Kailangan niyang mag-savings ng 4 na shares kada meeting. I-save ang personal na target. Pindutin ang tapos na. Ayan! Nadagdag na natin si Juan sa mga miyembro. Maraming salamat sa panonood.